Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Kaya ba niyang kunin ang corona? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa preliminary competition bukas ng Miss Universe. Eto na no, hinihintay na natin talaga to na sobrang tagal at eto na ang exciting moment, di ba? Kasi dito magkakaalaman talaga kung sino ba talaga yung palaban sa competition na to. At dyan din natin malalaman kung hanggang saan ba talaga ang ibubuga ng ating pambato na si Michelle Dee, di ba? Ako, I'm so excited for her kasi syempre yun naman talaga yung importante, yung makita natin yung galing niya sa competition na to at kung ano ba yung hinanda niya talaga ng bonggang-bongga. That's why I'm so excited. Sa ngayon, masasabi ko talaga malakas naman ang laban ni Michelle Dee kahit hindi naman manalo sa botohan eh. Yung iba nga sinasabi nila, tingin mo ba papasok ba sa semifinals? Yes, of course. Malakas yung kumpiyansa ko na lalaban to ng todo-todo. And then, tingnan natin bukas. So, malalaman natin yan bukas. So, sa activity na ipinakita ng Miss Universe, etong mga kandidata dito ay talaga naman masasabi ko, lahat naman sila ay palaban. Maraming malakas ngayong taon na to. Sa totoo lang, ngayon ang hirap i-predict eh. Kasi parang hindi ka sigurado pa. Kasi wala pa naman siguro talaga yung preliminary competition. Kaya hindi mo rin malaman kung sino ba talaga yung maeksenang kandidata. Pero syempre may dalawang kandidata dito na alam mo na talagang halos isa sa kanila talaga ang pwedeng makasungkit ng corona, pwede din namang hindi. Ito ay wala na iba kundi si Michelle Dee at saka syempre si Anntonia Porsild. So sino nga ba ang kukuha ng corona sa kanila kung sakasakali? Pwede ba silang mag last two standing? To be honest, yes. Pwede naman silang mag last two standing sa competition na to. Pero depende. Depende yan sa judges, depende sa sitwasyon. Kasi ngayon, sa totoo lang, ako ha, aminin ko sa inyo, malakas ang pambato natin sa Miss Universe. Malakas si Michelle Dee at wala namang question doon.
Pero, depende na lang sa judges kung magugustuhan ba nila si Michelle Dee bilang isang Miss Universe. At decision to ng judges, hindi decision natin, di ba? Kasi yung judges kasi, sila kasi ang nakakakita at sila yung nakakaalam kung sino nga bang kandidata ang gugustuhin nila. So today, naganap na ang preliminary interview and for sure, nailatag ni Michelle Dee kung ano yung gusto niyang ilatag doon sa Miss Universe organization. And for sure, nasabi niya na yung mga dapat niya sabihin. I'm so excited. May napanood akong interview ni Michelle Dee at saka ni Anntonia Porsild, si Thailand. Yung inobserbahan ko, si Thailand, she wanted to speak a lot. So talagang ang dami niya sinasabi, halos hindi na nga makapagsalita si Michelle Dee. Pero yun, nagsalita si Michelle Dee as in talagang doon mararamdaman mo na yung, alam mo yon, yung point by point yung sinasabi ni Michelle Dee. And dito, nahuli ko na yung ano ba ang advantage ni Michelle Dee at ano ba yung advantage kay Miss Thailand. Si Miss Thailand kasi, as long as possible, ayaw niya nang may makasingit sa kanya. And then, I think dito sa laban nilang dalawa, observation to ni Michelle Dee. Siguro naman, <laughs> di ba? Na kung ano ang galawan ni Miss Thailand. So, ang maganda lang dito kasi at least alam na ni Michelle Dee kung ano ba ang merong galawan itong si Miss Thailand. And then, sa pananalita, yes, ang daming sinabi ni Antonia, pero iisa lang naman yung pinunto. Ayun at ayun din. Hindi katulad nung kay Michelle Dee na dito mahuhuli mo tuloy na kung silang dalawa ang magla-last two standing, masasabi mo na, okay, kaya ni Michelle Dee maagawan to ng corona si Anntonia Porsild kung silang dalawa ang magla-last two standing. Kasi alam ni Michelle Dee kung paano magsalita at kung paano niya pabibilibin ang judges. Kasi si Antonia kasi, ang lumalabas kasi sa kanya is parang pabibo effect. Yung alam mo yun, yung sasabihin niya yung lahat ng aspeto. Basta may masabi lang siya at masabing well-spoken siya. Pero ang totoo, pag inobserbahan mo yung sinasabi niya, parang wala naman akong narinig na parang mas malalim pa or parang mas mai-inspired pa ako. Parang iisa lang naman yung sinasabi niya, inulit-ulit lang din naman niya. So, ganun yung kay Antonia. Etong kay Michelle Dee kasi parang alam niya kung paano dadalihin to sa magagandang salita. Kita mo yung humbleness ni Michelle Dee in action of sa pananahimik. Pero kasi ito kasi si Antonia, she show humbleness sa lahat na ayun, mahilig siya mag-approach, mahilig siya kumaway. That is the strategy game para sa akin. So, Kung silang dalawa magla-last two standing, so dito nakita ko na parang, ah, okay, kaya to ni Michelle Dee. So hindi imposible na si Michelle Dee ang manalo over Thailand kung silang dalawa magla-last two standing. Kasi parang alam ni Michelle Dee kung paano susundutin sa Q&A ito si Thailand para mauwi sa first runner-up. But let's see, kasi pwede din maka-jackpot din naman si Thailand, in fairness naman sa kanya. So ngayon nandoon na yung kampo ni tawag dito ni Anntonia, nandoon na yung parents niya, nandoon na rin yung si Paweensuda, andoon din yung reigning supranational boss niya, 'di ba yung parang may-ari ng supranational to support her. To be honest ako, dalawa lang naiisip ko dyan. Una, ang naiisip ko, magandang factor to para kay Anntonia na pumunta o sumipot ang may-ari ng Supranational para panoorin itong si Anntonia sa kanyang laban dito sa Miss Universe. Kasi dito ipinakita nila na wow, iba yung reyna na nakikita nila kay Anntonia dahil sinusuportahan to ng dating organization. But sa kabilang banda, pwede din na makasira to kay Anntonia. Kasi syempre pwedeng, oh, ayaw ng Miss Universe na galing sa ganito or ganito na. Kasi yun yung lumabas kay Khun Ann eh. Pero ako hindi ko yun iti-take. Yung iti-take ko dito, good job to para kay Anntonia to show them na itong si Anntonia Porsild is a good queen. So doon, masasabi mo na okay, magandang shot yung ginawa na may-ari ng Supranational. Pero pag once na nanalo si Anntonia dito sa Miss Universe, magbe-benefit dito ang Supranational kasi syempre galing sa kanila ginawang reyna ng Miss Universe, di ba? So benefit yun ng Supranational. And good yon para sa Supranational kasi ibig sabihin yung napili nilang queen ay talaga namang masasabi nila na best of the best. Pero kapag natalo si Anntonia, oh, medyo mahirap yon para sa Supranational. But total suma, ang maganda lang dyan ay they are support each other. Di ba? Sinuportahan talaga niya itong si Anntonia dito sa laban niya sa Miss Universe. So, yun yun. And then si Michelle Dee, wala pa si Melanie Marquez. Hindi pa dumarating pero nandyan na siyempre si Volter, nandyan na si Jonas. So, hindi ko pa alam si Shamcey, hindi ko pa alam yung parents ni Michelle Dee kung darating ba. And sana dumating si, ano no, si Julia Mori. <laughs> Charot. Para naman to support to Michelle Dee. Walang ganon. Ako para sa akin, Ang organization, alam nila kung ano yung advocacy na merong ipinapakita ang isang kandidata dito sa competition at naniniwala ako na ang organization ay ipapakita nila yung kung ano yung the best sa atin, di ba? So, hindi naman sila bias eh. Kung pwedeng manalo si Antonia, eh di mananalo. So, ganun lang yon. So, basta alam ko, fair ang judges, fair ang lahat. At magtiwala tayo sa hurado, magtiwala tayo kay Michelle Dee. Kasi alam ko si Michelle Dee na nasa puso niya yung kanyang ginagawa dito sa competition na Miss Universe. So, yon. So, ang gusto ko lang kay Michelle Dee, nai-enjoy niya miski papano ang competition and then no matter what happened, at least napatunayan ng sambayanang Pilipino na nakasupport talaga sa kanya 100%. Dahil hindi naman talaga natin pinabayaan si Michelle Dee sa mga botohan, hindi natin pinabayaan si Michelle Dee sa anuman ang kailangan niya. So, laban lang. So, yon. Sa ibang prediction, katulad ng Queen Taylor, <clears throat> nag-number 1 sa kanila si Michelle Dee before preliminary competition. So, nakuha nilang number 1 si Michelle Dee bilang bagong Miss Universe. And then, pumangalawa naman si Mexico, pangatlo naman si France, pang-apat naman si Spain, panglima naman si South Africa. And then, samantalang si USA, Thailand, Dominican Republic, Puerto Rico, Nicaragua, at Colombia, Venezuela naman ang nasa bottom nila. And then, sa another page naman ng official Pageant Corner, B Pageant Corner, nag-number 2 naman sa kanila si Michelle Dee, ang Philippines, number 1 si United States, number 3 naman si Venezuela, number 4 naman si Jamaica, number 5 naman si Peru. So, ito yung kung sino yung nag-stand out sa kanila ng 8 days. So, B Pageant Corner. And then, samantala naman, ang Missosology. Ang Missosology ay naglabas din ng kanilang prediction, pang-apat na prediction nila, pang-apat na hot pick nila. Nung pangatlo, wala si Philippines. Marami ang nag-react. Pero ngayon, andito ay number 1 nila si Nicaragua. Number 2 naman nila si Dominican Republic. Number 3 naman nila si France. Number 4 naman si Mexico. Number 5, South Africa. And then number 6 naman nila si Philippines, 7 si Peru, number 8 si Poland, Venezuela, number 9, number 10 si Guatemala, number 11 si India, number 12. Medyo malayo si Thailand, nasa 20 spot. So, yon. So, iba-iba kasi yung opinion na ibinibigay ng lahat. Hindi pare-parehas yung iba. Ito yung nakikita, yung iba naman ito yung nakikita. Pero tulad nga na sinabi ko, ang bottom line lang dyan, marami kasing malalakas talaga ngayong taon na to. Nandiyan dyan si Colombia. Si Colombia, isa yan sa mga talagang tinitingnan ko din at kung ano yung ipe-perform niya. For sure, mapapabilib niya ang judges kasi syempre, she's a mother, maganda yung advocacy niya.
And then, next is si Miss Puerto Rico. Si Puerto Rico, alam natin performance level to. At alam ko na aariba to ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. Dahil alam ko naman yung eksena niya talaga ay papalo din. Andiyan dyan din naman si South Africa na isa din sa mga kinakatakutan ko kasi malakas din si South Africa. Kung tutuusin, ano lang eh, tahimik lang pero nakakatakot. Andiyan dyan din syempre si Miss India. Si Miss India, medyo iba din yung atake niya. So, kung oobserbahan mo, medyo nakakatakot din. 'Di ba? At hindi rin basta-basta. Si Mexico. Si Mexico medyo parang nahuli ko, parang introvert lang yung dating. Yung alam mo yon, yung tipong gusto niya lang talaga mapag-isa. I think yung bubbly personality, ayun yung kulang kay Mexico. Pero yung beauty, everything, ando doon naman sa kanya. But hindi ko alam kung mananalo siya or wala na ba siyang ipapakita pa sa mga susunod na laban. Aabangan din natin yan. So, maraming mga candidates na talagang aabangan mo ng todo-todo. Pero, tulad nga ng sinabi ko, hindi natin alam eh. Bukas pa lang talaga magkakaalaman sa laro. Kasi depende yon talaga sa bawat eksena. So, pagdating sa finals, top 20 announcement, then maglalaro sila or magkukompete sila sa swimsuit competition. So, dito medyo sinasabi nung iba, nako, tagilid dyan si Michelle Dee kasi hindi marunong magpasarela. Actually, ako, para sa akin, sige, naiintindihan ko na ganun yung komento nila, pero 50-50 sila. 50-50 para sa akin. Pwedeng yes, pwedeng no. Kasi, syempre, hindi natin alam kung sino ang makakapasok dito sa top 20. Kasi, for sure, mas maraming Latinas ang papasok ngayon dito sa competition na to at kilala natin ang mga Latinas kung gaano sila kagaling pagdating sa pasarela. Maaaring dito, medyo delikado talaga dito si Miss Philippines. Kasi kung puro Latinas ang makakalaban niya at kung gaano pumalo ang mga Latinas pagdating sa kanilang performance, so yon, maniwala kayo, maaaring makain nila ng bonggang-bongga dito si Miss Philippines. Pero may tiwala naman ako sa kandidata natin na naghanda naman siya ng bonggang-bongga at kaya niya yan at mapapansin naman talaga din si Michelle Dee ng iba pang mga judges. Sa ganda ng katawan ni Michelle Dee, ewan ko na lang, <laughs> di ba? So, yon. So, I think malalagpasan naman niya to. Basta ang gusto ko lang, makarating siya sa top 10. Kasi sa top 10, labanan ng evening gown. At dito ipapakita ni Michelle Dee kung gaano ba kagaling siya pagdating sa evening gown, kung paano mag-perform ang isang Michelle Dee dito sa evening gown. Kampante ako dito. Once na malagpasan niya lang yung top 20, kaya niyang tumungtong ng top 10. So yon, doon lang ako kabado sa top 20. Pero bukas malalaman natin yung performance ng lahat at makikita natin.
Kung kakayanin ba talaga ni Michelle Dee. And then, of course, evening gown, then top 5. So, once na makalusot to sa top 5, Q&A. So, I think kaya doon ni Michelle Dee hanggang top 3. So, pagdating sa top 3, bahala na si Batman dyan. So, sa ngayon, ang pinoproblema ko lang kay Michelle Dee, kasi yung format ng Miss Universe, for sure, top 20, mas marami ang Latina, mas marami ang kabugera. Pero ang purpose dyan is paano kakabugin ni Michelle Dee pagdating sa performance level ang nandirito sa top 20. Kaya guys, medyo talagang keep praying for Michelle Dee and keep voting for Michelle Dee. And then of course, sana malagpasan ni Michelle Dee ang lahat ng aspeto ng competition hanggang sa makarating siya sa dulo ng competition. Walang nakakasiguro kung sino ba ang mananalo ngayon taon na to dito sa Miss Universe, pero nandoon tayo na umaasa tayong lahat na kakayanin ni Miss Philippines na maibalik ang ikalimang panglimang korona ng Miss Universe sa ating bansa. So, malalaman natin yan. Konting oras na lang at konting panahon na lang. Konting araw, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Basta ako guys, ang masasabi ko lang is tiwala. Tiwala ng 100% sa kandidata natin. At alam ko, kayang-kaya to ni Michelle Dee ang competition ng Miss Universe. Hindi naman tayo dapat mag-alala, kundi manalig lang tayo doon sa kandidata natin. Kasi once na makatungtong yan sa top 20, ayan na, dyan na ang simula ng laban. So, are you ready guys? <laughs> So, yan. So, please comment below kung anong opinion mo naman dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat. At sana wag nyo pong kalimutan na mag-like dito sa video natin. And then, of course, sa inyong lahat, lagi lang tayong magtiwala. Syempre sa itaas, sabi ng ganon, walang imposible sa kanya. Magtiwala lang tayo sa kanya. So, yun guys. Guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.